Na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kordero ng Diyos
na nag-aalis
ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan.
Hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan.
Manalangin tayo. Ama aming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal upang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Matapos po ang ating banal na pagdiriwang ay magkakaroon lamang po ng paghahanda ng ilang saglit at pagkatapos po gagawin na po natin ang ating pong pagpaparada ng mga santo at santa sa mga lansangan na nakatalaga na ating punta. Gayon din po naman ay pinapaalala po sa ating pong mga S P P C na namamahala sa ating mga kapilya ay sa darating po na Sabado ay araw ng mga yumao. Ang pagdiriwang po natin sa umaga hanggang gabi ay pagdiriwang para sa mga yumao. Hindi, yung, hindi po siya, hindi po siya yung ating pagdiriwang ng uh, misang uh, panglinggo. Pero ang magsisimba po ng Sabado ng gabi o Sabado ng hapon ay hindi na kinakailangan magsimba pa ng linggo sapagkat uh, naganap na nila ang kanilang uh, pagsisimba para sa araw ng linggo, bagamat ang pagdiriwang ay araw para sa mga yumao, no? Kaya po yung misa natin sa Sabado mula umaga hanggang gabi ay pagdiriwang para sa mga yumao. At yung pong may, may, may misa sa ating S P P C ng linggo ay wala pong mababago, ganun pa rin po ang misa natin, misang panglinggo. At muli po inuulit sa atin, yung magsisimba ng Sabado ng hapon o hanggang gabi ay kapag nagsimba po tayo ng Sabado hanggang gabi, huwag po tayo mag-alala, bagamat yun ay misang pang-araw ng mga yumao, ay nakatupad na tayo sa ating pong pagsisimba para sa araw din naman ng linggo. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Purihin at palakpakan natin ang ating Panginoon.
Lahat ay kabilang sa bayan ng ating Diyos, tayo ay tinatawag. Pakinggan ang isa't isa, pakinggan natin lahat. Ang Espiritu Santo, tayo ay naglalakbay sa bagong milenyo. Makisama, makibahagi, tumugon ng sama-sama, kahit tayo'y iba-iba. Sama tayo'y mahalaga, bawat isa'y may magagawa, Makinig at manalangin, magsuri at umunawa, mag-usap, tayo ay alay.